Bala po, tayo po'y nag-stop over muna din eh. Oh. Ayan. Tayo po'y maghahatid ng maliit na hand tractor. Din na sa area number three. Oh. At tayo, tayo po'y nakatapos na sa ano, doon sa area number one. Ay, ari po ay pumukaw sa atin ng pansin. Oh. Ang ganda oh. Ayan oh. Bumagsak na. Mm. White dove, ano po ang tawag dito ay oh. Pagkaganda. Galing po sa malaking puno ng nara oh. Ayan oh. Ang bango po na rin. Mm. Bumagsak na po. Oh. Abay, anong gara oh. Puting-puti. Oh. Ayan po oh. Puti, uwi mo. Ayaw mo. Iuwi. Ayan, anong gara ano. Naay, bumagsak na naman po ay oh. Laki ba? Stop over po muna tayo. Aba. Pagkaganda ngayon palitag ano na po uli. Hindi ko alam kung anong buwan ito nalabas. Oh. Aba. Mahal po ba kari sa ano, sa mga flower shop? Hmm. Ito po ay madali lang malanta. Oh. Ay talaga pong mag-stop over tayo din eh. Oh. Oh. Pagkadami. Mabango po. Ang ganda na po. Siguro po ba bumagsak yung sanga? Hmm. Aba, nakakatuwa ay. Oh. Para kami pa okasyon na eh. Ari po ay yung palayan na ng aking ama. Malapit na po tayo sa kubo. Oh, at dyan natin dadalhin pa sa kabilang area. Aba. Sayang, bumagsak. Siguro po ba'y nalapak na? Galing din sa pagkakalaking puno ng nara. Laki oh. Panalo oh. Tayo po'y maglilibang-libang muna. Oh. Aba. Oh. Yan, ang ganda po naman ay. O, te, alam mo ang pangalan na rin, hindi? Alam mo ang pangalan? Alam mo ang pangalan? White Dove po ari, White Dove uh, Orchids. White Dove Orchids. Quality oh. May mga sibol pa po pala oh. Ari po ang katawan niyan oh. Pero yan po yung madaling maano, matuyot. Mm. Ari po ang pinakakatawan. Para magsisibol pa rin po ay. Oh. Mm. Yan, atin pong hihimasan ng paningin oh.
Ay, nakaka-relax po oh. Ba't kaya bumagsak? Ay, naputol na oh. Naputol na po yung pinakapagkakabag niya oh. Mm. Buhay na buhay. Baka po naman rin mag... Alin kaya, ayun po palang cuttings na rin oh. Yan oh. Yung pinakasuwi niya, yan, nagsusuwi oh. Pwede mag-transplant. Mm. Kung ano po nakikita natin. Ayan, oh, yan po yung may mga ugat na oh. Pwede po palang i-transplant ito oh. Ito maganda siya oh. Palagay ko po ito yung mabubuhay pagka ano, pagka ganitong galing siya sa bulaklak kasi, kasi oh, kasunod na ano niya, dahon na. Magdidinahon na. Oh. Ayan, ang gara. Tayo po naman ang daming dala kaya hindi po natin mabibitbit ari oh. Hindi po naman niya mawawala, ay di makikita-kita na nga po natin yan di yan. Oh. Yun, tara po. White dove flower. Yan, sige po natin kasama. Utoy, kaway, utoy. <laughs> Amin po aring ililipat na. Nandun lang yung ano, lakay oh. Bumagsak, sayang. Ulit. Utoy, batak na kaunti. Kaunti. Manipis ang batak. Alalay ha. Ayos na. Ay, laking bato.
Ah. Area number three na po ito. Area number three. Kita mo ba ito eh? Kita mo, kita mo. Yan, dito na po tayo sa kubo. Lalampas na po tayo.
Tatay.
Ah, marami. May langis pa ito. Ha? May langis. Kunti na lang pala ng langis. Kakalahati pa sinalin ko ay. Gaya mo ng kalahati. Wala container. Kaya na puno ng gasolina. Wala na. Tapos ay ano? Oy, kalahati ang laman ano? Kalahati, naroon pa yung langis. Ha? Naroon yung langis. May makalas pa na wala. Ha? Makalas pa wala. Ay, yung langis. Kuha ko to eh. Ay, salagkit na, no? Oy! Paparo na kami. Ayos na. Baka, meron. Meron, meron. Ha? Meron. Palis na. Bale po, ito na po ang ganap sa area number three. Sa palayan ng aking ama. Oh. May naitanim ng matagal. May bago pa lang nililinisan. Yan po ang ganap. Oh. Narito pala si Kuya Unyo. Oh. Bakit? Wala ka saan? <laughs> Tatabas pa, no? Ah, bari pala. Diyos ko po. Putik na naman. No? Chong! Ano, kailan ka makakapunta doon?
Ay, pa, lawak pa.
<laughs> Naantay ka na ng pipinuhan.
Saan? Ari na may pantay eh, kaso talaga.
Hindi po ba in-spray eh? Ba't din spray ang tabi?
Parang hindi kaso lang eh.
Nawala ng gamot.
Hindi, bago, kahit spray pa lang ito.
Ay, kaya pala.
Parang pa.
Kapalanda mo, ano ba? Pero yari yan, bagsak din yan. Maaari bang yan hindi bumagsak? Ngayon po ay batch-batch din ang pagtatanim. Batch one, one, two, three. Ay talaga pong ibig ko sabihin na rin. Oh. Gawa ho ng bitin sa tubig ay. Ari po ay punlaan. Ya, ito na po yung mga nauna. Oh. Palago. Oh, tara toy. Iiwanan ko yung ano, langis. Sa lagkit. O di na sa pilapil. Sa lagkit na. Sa lagkit. Sila po naman ang gagamit ng hand tractor. Palit-palitan po ay. Gara na ng pala ng aking ama. Oh. Hindi na ho tayo napasabak dito at gawa ho ng ano kang tawag doon. Tayo po'y busy-busy sa akin. Sila utol na lang po ang nag-ubra din eh. Dala utol, doon na iwanan. Ganda oh. Bale po. Salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.